Wika ng Kabataang Filipino. Wika ng Kabataang Filipino. Wika ng kabataan, pagyabunging tunay mula sa paggamit sa pakikipagtalastasan. Iyan ang tungkulin nating kabataan na dapat mapahalagahan at mahaling tunay sa bayan at nayong ating pinagmulan. May wikang katutubo, mahalin at ingatan nang di malimot magpakailanman. Sa bawat pagsambit nito'y may katuturan. Kaya kabataan, huwag itong kalimutan. Wikang Filipino, sa ito'y pahalagahan. Mahalin at ingatan upang di ito malimutan. Wikang Filipino, isigaw sa bayan.